Part yan na ba yung reason kung ba't
May sagot na ba?
Wala pa rin po.
ang aliwalas ng mukha mo ngayon?
Nanliligaw pa rin po ako.
Hanggang ngayon.
Talaga ba? Totoo?
Opo.
Gaano katagal?
So, gaano na katagal?
Bakit siya naging inarte?
Ay.
Oo, gaano na katagal?
'Di ba ang dami-daming gustong maging boyfriend ka, sabihin mo sa kanya 'no?
Oo. Bakit daw pinapatagal?
Oo, may mga kaartehan siyang gano'n.
Oh.
Ba oo nga.
Oo nga, bakit kaya, Jay?
Siguro naninigurado lang po. Kasi baka pangit yung panliligaw ko. Ah, baka hindi may mga sablay sagot siguro, mga kulang
May gano'n? Pero ano sinasabi niya sa'yo? Ah, I mean siyempre nanliligaw ka kamo, so paano binibigyan ka ba niya ng assurance
Mag-wait ka lang?
Ng chance.
or hindi assure
Binibigyan naman niya ako lagi ng chance 'pag nag pagka may inconsistency sa panliligaw.
Hindi at
So, ano pa raw yung kulang, sinasabi rin ba niya sa'yo? Ano pa raw yung hinahanap niya sa'yo?
Kailangan ko lang maging consistent.
Consistent, consistent ka naman?
Consistent.
Op ah,
Oo, kasi
So, gaano na katagal?
I work on that.
lahat naman
Gaano na katagal yung panliligaw?
1 year na po ata.
Oo nga la tsaka lahat parang nagawa
1 year na?
Nagtiyaga ka talaga?
mo na, eh, nang nangharana.
Nagtiyaga ka talaga, 'no? Oh, pero ano, hindi ka ba paano ba natin mal mal pwede ba nating ma-label na exclusively dating kayo o papaano?
Dating po.
Dating.
Dating. So, hindi naman siya nakikipag-date sa iba?
Pala yun.
Hindi naman.
Ah, so exclusively dating kayo?
Ako din po hindi.
Oo, mm.
Pero wala pang relationship.
Pero JM siyempre hindi ka naman mag-i-stay ng manliligaw ng gano'ng katagal kung nakikita mo naman na
JM.
Walang pag-asa.
negative ang effect, 'di ba?
Na hindi siya paasa.
For sure, naghihintay ka na lang ng formal.
She she inspires me, eh, to be a better person.
Oo.
Ah, gusto ko siya laging nakikita, gusto ko siya laging kasama kasi, ah, laki ng tulong niya sa'kin.
Anong nagustuhan mo sa kanya?
Bukod dun, ah, very strong, independent. Ah, very loving sa pamilya niya, sa sa trabaho niya. Ah ayun, parang napaka-pure niya na
Ting Ting tingin mo ano yung nabi.